Let's go!
Morning guys. Uh, ngayon guys, ang content natin ngayon guys ay magkakabit tayo ng salabay trap guys. Uh, matagal-tagal din tayo hindi nakapag-content ng pang-hunt guys kasi ano, ngayon lang uminit dito guys ng straight. Tara guys, samahan niyo ako guys. Dito tayo magkakabit ng salabay guys kasi dati dito ako nakakita ng ano guys, ng tae ng ano, musang. Diyan banda. Tae ng musang guys. Purong ano, purong papaya. Kakabit natin ito ng salabay guys. Simula dyan, paakyat. Ano, testing natin ikabit tong ano, sampung dipa guys. Paakyat tayo guys. Kasi sa bandang roon guys, merong mga tanim na saging tsaka papaya. Malamang dito yung dumadaan, papunta doon sa kabila. Tara guys. <clears throat> Nasa bandang gitna na tayo guys. Doon nagsimula tayo doon, no? Kita nyo yan, sa unahan ng mga sako guys, doon tayo nagsimula. Tapos nandito na tayo guys. Ito na lang yung natira sa silo guys. Ito. Siguro meron pang mga ano guys, mga ano, limang dipa or apat, apat na dipa guys. Ang target natin guys, yung doon, doon na side guys. Doon na side ang target natin guys. Kasi dito, doon na yung mga taniman guys. Okay guys. Ang style natin guys, para mabilis, itali muna natin guys. Ayan o, pinagtatali ko muna guys. Yan, bago natin ano, ibuka yung silo guys, para mabilis. Natagalan tayo guys kasi kanina ano, naglagay rin ako ng trap guys, na ibang trap sa ano, pambayawak yung kinabit ko kanina guys, bago tayo nagsimula ng salabay. Kaya medyo tanghali na tayo nakapag-umpisa sa pag pagkabit ng salabay guys. Hindi ko sinali guys kasi ano guys, ang content ko ngayon guys yung pag set up ng ano, i-content ko yun guys pag pinandaw na guys. Tinignan natin kung baka bukas, pero sa mga susunod na araw ko pa ma-upload.
So yun guys, sa wakas na tapos din natin yung ano guys, pag ano, lagay ng sampung dipang salabay guys. Gusto ko pa sana inatin hanggang doon guys, kaso padilim na guys. Tsaka magpapakain pa ako ng baboy guys pagbalik sa bahay. Uh, ang natira kong salab, ano, salabay guys, tagdalawang dipa na lang yun, limang tagdalawang dipa. Baka bukas o sa susunod na araw, depende guys kung mabigyan tayo ng pagkakataon no, na may oras tayo para mag ano, magkabit ulit. Kasi maraming hindrance guys. Mer meron din tayong mga gawain sa bahay. Tapos pag may oras naman tayo, yung panahon naman, pangit yung panahon. So kaya ngayon lang ulit ako nakapag-content ng pag-hunt guys. So ito guys, yung mga ano natin, dyan yung pinakadulo guys. Ito, yun yung dulo. Hanggang dito, sundan niyo ako guys. Ito guys. Kaya ako nagdadala ng mga ganito guys, kasi ano, pag wala akong makitang ano, pagsabitan ng salabay guys, ginaganito ko guys, natutusok ako guys. Pero kailangan matibay, maano, malalim yung pagkabaon para yung kaya ano, yung kaya yung lakas ng ano guys, lakas ng pusa. Kasi kasi karon nahuhuli lang dito guys, bayawak, musang, labuyo, madalang na labuyo guys, kasi sa mga ano na yan guys, masusukal na yan yung mga labuyo. Kasama na doon yung mga sawa guys, kasi kung saan yung labuyo guys, andun rin yung mga sawa. <clears throat> Haba-haba rin to guys.
Ito guys. Yan. Ano, meron akong na-upload dati yung tutorial ng ano, salabay, kung paano ikabit. Lalo sa, sa pag, mga ganitong terrain guys, yung ano, pababa or paakyat. Makikita nyo guys, ayan, no? Nasa baba ito guys. Itong lumuluwag sumisikip. Laging nasa baba yan. Kasi pag ito ang nasa baba, gaganyan yan guys. Sisira. Basta nasa ano yan guys. Nasa upload ko yan guys. Check nyo lang sa channel ko guys, Monskie Adventure guys. <clears throat> Dito guys. Yan, pababa. Dito. Yan, dito, dito guys. Yan, hanggang dito guys. Hanggang dito. Kasya na dyan yung ano guys, yung ulo ng musang guys. Kasi maliit lang ang ulo ng musang guys, kumpara, kumpara mo sa ulo ng pusa. Maliit lang kasi ang, ang nguso niya guys parang daga. Katawan niya lang ang ano, pormang pusa, pero ang ulo niya parang daga. So yun guys, ay <clears throat> sana ay nasiyahan kayo guys or naaliw kayo sa content ko ngayon guys. Uh, marami pa akong i-upload guys sa mga iba-ibang trap guys. Sana lagi nyong masubaybayan guys. At always like and share na lang guys. And always click the notification bell para lagi kayong updated sa bago kong mga upload. And please subscribe lagi guys. Maraming salamat.